Ang real-life couple na sina Angel Locsin at Neil Arce ay nagdiwang ng kanilang huling Valentines na magkasama bilang magkasintahan. Sa Instagram account, ipinakita ni Angel kung paano nila ipinagdiwang ni Neil ang Valentines sa isang spa na may caption, "Celebrating our last Valentine's Day as boyfriend and girlfriend." Mukhang malapit nang mangyari ang kasalan ng engaged couple na sina Angel Locsin at Neil Arce. Si Angel mismo ang nagbahagi ng magandang balitang ito tungkol sa kanyang buhay sa pamamagitan ng Instagram. Kabilang narito ang kanyang Instagram post noong January 3 kung saan unang nagka-clue ang kanyang followers na maaaring mangyari ang kanilang kasalan ngayong taon. Sabi niya sa caption, "Can't wait to spend every New Year with you." Sa ngayon ay wala pang nababanggit ang couple kung kailan ang eksaktong kasal. Samantala, marami sa fans at celebrity friends ni Angel ang kinilig at nag-iwan ng comment sa kanyang Valentine's. Thanks for watching. Please like, comment, and subscribe.